Kami mga Daughters of Saint Paul, nagbabahay-bahay kami. Dala-dala ang Biblia, mga books, mini-media at rosaries. Dala-dalawa kami. Minsan, nang mapansin namin na halos magkadikit ang bahay, nagkasundo kami na maghiwalay. Si sister sa isang bahay, ako sa kabila. Nang kumatok ako, nagkakape noon ang mag-asawa na may-ari ng bahay. Pinapasok nila ako. Pinaikot ng lolo ang electric fan. Si Lola naman, inabot sa akin ang isang tasa ng kapeng barako. Sabi niya, "O sister, mainit-init pa. Itong kape, oh, o inom na." Sabay daw-daw ng daliri sa kape para ma-prove na pwede pang inumin. Hindi ko tinanggihan ang kape. Alam ko na galing sa kanyang puso ang pag-alok.